Best of the Bibo na ang pasiklaban dito sa Barangay Singko Panalo!
Barangay Singko Panalo! Pero bago natin simulan ang matinding one v one, kamustahin muna natin sila. Mama C J, ano
C J.
Hello po.
pinagkakaabala natin sa life?
Um, actually, ma marami akong ginagawa sa buhay. Makeup artist ako, nag-coordinate ako ng mga event, sumahawak ako ng mga pageants, mga, mga nag-handle ako ng mga candidates sa mga pageants. Ganun yung mga ginagawa ko sa buhay.
Aba, yung, sa mga kandidata mo, ano na yung pinakamataas na pageant na narating ng isa doon? Meron na bang binibining Pilipinas?
Yung may mga alaga ako na ano, mga hinawakan ko rin dati, maumabot na ng binibini, actually nanalo pa international.
Ikaw rin nagtuturo sa kanila nung kung anong gagawin nila.
Pag kailangan, siyempre, tuturuan mo din dapat rumampa kung anong dapat gagawin, siyempre, bibihisan mo kung anong kailangan ibihis nila.
Sa rampa.
So, teka lang, ikaw rin yung nagme-makeup, ikaw rin nagbibihis.
Ako yun. Lahat, all around. Kaya nga sabi ko, jack of all trades. Kasi lahat ng trabaho pinapasok ko eh.
Alam mo, Kags Je, di kami naniniwala.
Baba, hindi kami naniniwala. Patunayan mo.
Patunayan mo. O, bibigyan ka namin ng ano.
Sige.
Tingnan natin kung aabot to ng uh, Miss Universe. Ah, ah, King.
Okay. Oh.
King. Ah, uh, di kasi, yung, yung mga kababaihan dito medyo, oo.
Pare, pare. Baka pwede magpanggap ka muna kasi tuturuan mo ngayon siya kung paano, siya, kung paano tin...
Ay, siya talaga? Wala na tayong ibang pagpipilian? Siya na po talaga.
Aba, pare, maangal.
<laughs> Siya na po talaga.
Pare, ilayo mo sa akin. Ilayo mo sa akin yan.
Bakit, pare?
Ay, hindi, hindi. Kasi,
Babalihin ko leg niyan.
<laughs> Wag, wag.
kasi pambabae kasi ituturo. Rampang pambabae.
Ka kaya niyan.
Challenge nga to for you.
Ay, hindi, matigas ang katawan ko ha.
Ah, okay po.
Kaya medyo pagpasensyaan mo na, hindi ko.
Oo.
Sige.
Try natin, try natin.
Siyempre, oh, atras ka muna.
Oo.
Dito ka manggagaling.
Ayan, oo.
Siyempre, ang dapat gagawin mo pag nasa pageant ka, tingin ka sa mga judges.
Okay.
Chin up and always smile. Then pag naglakad ka, huwag kang lakad na parang siga sa alsada. Dapat humahampas yung balakang.
Ay, oo.
Ayan.
Ay,
Aura.
Pare, mahirapan
aura.
Tas lahat
ako dyan eh.
Oo.
aurahan mo. Tingnan mo lahat.
Pare, ano?
Pare, mahirapan ako dyan.
Eh,
Hindi ko kaya yan.
Hindi, pare, try mo lang. I-try mo lang. Give it a chance.
Eh, nakakahiya, pare.
oh, ever since kasi siga to eh.
Oo.
Saka first time ko yan, pare.
Tigasin to eh.
Hindi ko kaya.
Pare, give it a chance, pare.
Paano yung chin-up, smile?
Chin up, smile, hampas ng balakang, tingnan lahat ng judges.
Tapos, pare, hindi ko talaga kaya, pare.
Kaya mo yan, pare.
Sige na.
Sa'yo kami. Sa'yo kami.
Parang, kadiri, pare, hindi ko kaya.
Try mo lang. Try mo lang.
Sige, sige.
Okay? Try mo lang.
In five, four, three, and go!
<laughs> Ay, oh. Pare, bakit parang natutuwa ka? Parang na...
Pare, hiyang-hiya ako sa ginawa ko, pare.
Ba't parang na-enjoy mo?
Hindi, pare. Ano, ano lang kasi, ma...
Ba't parang na-perfect niya?
Oo eh. Parang, parang sinobrahan mo pa yung tinuro niya,
Hindi, pare, nakakahiya.
Kaya nga.
pare.
Hindi, pare, ano kasi, ano, mabilis ako eh. Ano ko, fast learner ako, pare.
Ah.
Ah.
Pasensya na, nahiya ako, pare. Nahiya ako.
Thank you, thank you ah.
Sorry, sorry.
Salamat sa pagturo sa amin. Ito naman, Kags Je.
Et, yan, diyan ka naman.
Ah, Interviewin naman na si Ray. Uy, aray ko. Nakakatusok yung mga muscles, muscles.
Oh, grabe.
Oo. Ah.
Kasing tigas ng katawan niya na to ni Paring King.
Oo.
Iba, ibang klase.
Ikaw, Raymond, ah, ano ba pinagkakabalahan mo sa buhay?
Ano po, bikini models po ako. Actually, may laban po ako mamaya sa Kaingin, Pansol po. Tapos, gym instructor din po.
Aba.
Nabanggit mo, bikini model?
Oo. Di kami naniniwala.
Di kami naniniwala. Patunayan mo.
Patunayan mo. Eto pare, eto ganito ah.
Teka lang.
Oo, ba- baka pwede lang na, kunyari, siyempre kung may lalaking contestant,
Di, may, may, hindi, hindi, kailangan dito may kalaban siya.
may kalaban siya.
Oo, sa bikini, paki, kumbaga, ito yung pakitaan ng mga muscles.
Oo, tama. Tama, tama.
Oo. Kung kanina, mga pambabaeng rampa, ito, labanan to ng mga lalaking lalaki.
Okay. Oo.
E, tawagin na natin, ang hari, King.
Dadrive ako, pare.
King.
Ah, yay, pare.
Oh, ginagawa mo dyan, pre?
Oh, sorry. Nagda-drive ako, pare.
<laughs> Okay.
Oh, ano ang ano problema?
Dito, pare, ito. Eh, eh, expert ka dito, pare.
Ay, oo, eto, hindi ako nahihiya dito.
So, kailangan niyang kapartner. Oo.
Tumuturuan ko pa to eh.
Turuan mo, turuan mo.
Naku,
Paano ba?
Ah.
nakukulangan ako eh.
Nakulangan ka?
Dapat kasi pagtatayo pa lang, yung, yung naka-flex na yung, yung katawan mo, gagawin. Yan, ipe-flex mo gano'n yan. Angat mo ng konti. Ayan, yan. Ang ganda. Bango, may baby ha.
Aba, mahilig ka ba sa may baby?
Oo, ang panghe pare.
Hindi, hindi.
<laughs> Hindi, baby.
King.
Di ba, umiihi ang mga baby.
Oo.
Ah,
Ang ganda.
Oo, totoo, totoo.
King, ang, ang, ang gagawin na lang niya, ipapakita niya sa'yo kung ano yung mga posing.
Ah, okay, sige.
Oo. So dito ka medyo pagmasdan mo, ha, kung paano.
Ayan, ayan. Ayan.
Oh. Oh, rampa, sa mga posing.
Patingin ha.
Okay.
Pare, excuse me lang ha, kasi ano, ayan.
Sige, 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 pare.
Ah.
Gusto ko makita to.
Sige, pare. Oh.
Ganda, ang galing.
Ay, oh. Ay, grabe, pare.
Tindi pala niya, pare.
Oh, pare, oh.
Yan.
Oy, pare. Oy, pare.
Ang tindi naman, grabe. Ayun.
Ba't pare, pare tumutulo yung laway mo, pre?
Ha? Hindi na.
Oh.
Wala. Ah, ganun pala yun.
Oy.
Nanggigigil ako, pare. Parang, parang gusto ko maglabas ng pera, pare. <laughs> Gigil.
Wait, wait. Teka lang.
Alam mo, pare, may two five ako, hindi ko alam kung saan ko gagastusin eh.
Hindi. Alam mo, mas papahirapan kita.
Oh.
Mas papahirapan kita dahil bibigyan ko to ng katapat.
Ah.
May panapat ako dito.
Totoo ba?
Kags Je!
<laughs>
Pakitaan mo naman kami.
Oo.
Ah, labanan natin na abs.
Aba.
Teka lang, dito. Kailangan magkatabi. Kayo magkatapat.
Diyos ko, pag nakita mo yung katawan nito, grabe.
Music!
Mandidiri ka.
Go, Jen.
Pakitaan ng abs. Oh. <laughs> Wag. Ay, teka lang. Ito.
Yan, oh, eh!
Oh.
<laughs> Okay.
Bakit? Bakit may ganun? Ba't may ganun? Ba't may tilansik ng balakang na ganun?
Hindi, pinag-combine ko na natutunan ko.
Hindi.
Ah, okay.
Dalawa yung natutunan ko, di ba? Yung siya, tsaka yung kanina.
Oo. Pinaghalo mo lang yung natutunan mo.
Pinaghalo ko lang yung natutunan ko.
Ayan, C J, dito tayo.
Thank you, C J, ah.
Thank you. O, paalam lang ikaw muna.
Ah, pare, ang ganda ng pinakita mo. Makita tayo mamaya, pare.
Okay!
Good luck, guys, and may the best Bibo win dito sa larong Salba Bibong Bibo.
Salba Bibong Bibo.
At para sa Bibong Tips, S K K K at Queen, play nyo na yan.
Bida ang fun and excitement dito sa Salba Bibong Bibo! In this barang game, kailangan maisuot ang salbabida sa katawan two at a time. Kapag nasuot na ang huling salbabida, kailangan tumakbo papuntang finish line at i-blow ang whistle. Sino kaya ang bibida at mananalo with their salbabida? Let's find out!
Mga kabarangay, kapag narinig nyo na ang singko,
Parang game na!
Parang game na!
Uno, dos, tres, cuatro, cinco! Oh, grabe. Oh, oh.
Suot! Suot!
uy, kasya ba, kasya? Uy, kasya.
On! Ayun! Ay, isa pa!
Up.
Suot muna, suot muna.
Okay,
Yan.
Ayan.
ayun.
Uy, ang bilis.
Grabe.
Ayun! Grabe! Okay!
Uy, grabe.
Takbo!
Oy.
Baba, baba, baba! Yun! Sige!
Ipasok nyo yun hanggang baba.
Diyan na magkakaalaman.
Ayun! Okay! One more! One more! Suot! Suot bago tawid!
Yan na. Bilis.
Go, go, go! Sige, suot! Okay, ito na! Grabe ang lapit! Ay!
Pito.
Dito!
Oh!
Okay.
Okay! Grabe yung laban na yun.
Grabe!
Oo.
Pa
Sobrang ano, siksik na siksik yung muscles niya eh.
Ay, naiintindihan kita doon. <laughs> Naiintindihan kita doon. Ang natirang matibay matapos ang mga palarong barangay ay walang iba kundi si Raymond!
Raymond!
Congratulations! Tulungan natin sila mga kabarangay. King, bakit parang nauna ka pa dyan?
Hindi, tinutulungan ko lang, pare. Naiintindihan ko kasi, ganyan katawan ko dati.
Ah, okay, okay.
Ah, okay, okay.
Sige, sige.
Alam mo naman.
Tulungan mo maigi. Tulungan mo maigi.
Namumula ka, pare, ah.
Oh, ayan, hindi mahirapan.
Oh, nahirapan.
Nahirapan, oh. Yeah.
Naputok pa!
Ba ba't masyado malikit?
Pumutok yung salbabida!
Pumutok na!
Oo!
Oh, pumutok yung salbabida.
Oo. Sa sobrang tindi ng ano, ah, muscles, pumutok yung salbabida.
Ayan.
C J, dito ka? Dito. Ayan. Okay lang yan, C J. Kahit ah, hindi ka nanalo dito, eh panalo ka pa rin dito sa Barangay Singko Panalo. Kaya, ito ang iyong one, two, three, four, five thousand pesos. Ano masabi mo?
Maraming salamat po sa T V five at sa Barangay Singko Panalo!
Thank you.
Thank you, C J. At syempre, Raymond, dahil ikaw ang nanalo sa palarong barangay ngayon, meron kang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand pesos!
Ayan. Ngayon may ten thousand pesos ka na, hindi ka na makukuha sa two five.
Hindi na.
Oo.
Kailangan tumaas na ang offer. Di ba?
Okay. Hakot Powers ang kailangan para manalo ng one hundred thousand pesos.
one hundred thousand pesos! Abangan natin yan sa Barya Fiesta sa pagbabalik ng Barangay Singko Panalo!
Barangay Singko Panalo.